Sir, as it is, settled na ba yung question na tatawid na talaga doon sa 20th Congress the way it looks? Na-settle ba yun?
Sa pananaw at palagay ko, oo. Dahil nga, kung hindi man tumawid, kailangan mag-convene pa rin yung 20th Congress Impeachment Court para pagpasahan yan. Yun pa lang, tumawid na eh.
Pero doon pa lang
Hindi, di ba?
Pwede, pero doon pa lang, sir, pwede ulit mapagdebatehan yun.
Lahat naman pwede. Tandaan nyo, pakitaan nyo ako ng batas, ng rule na nagsasabing bawal itong motion na to. Wala namang bawal na motion eh. Wala namang bawal na kahilingan eh. Wala namang bawal pag-usapan eh. Wala pa ako nakitang rule na ganun. Na oh, sa impeachment court ha, bawal pag-usapan to ha. Hindi mo pwedeng sabihin to. Hindi mo pwedeng sabihin yan. Wala namang ganun eh. Karapatan nino man na hilingin base sa kanyang paniniwala, anumang nais niyang hilingin. Kapag kaya ay gusto niyang pagbotohan dahil may nag-object, edi pagbobotohan.
SP, nasa motion to dismiss pa rin ako. Kung may tumayo pong senator judge again, and then mag-motion to dismiss, di ba po kaya nyo pinag-usapan nyo nung last session nyo para sabi nyo, sir, ngayon pa lang maayos nyo na, hindi na ito maulit pagdating ng trial. So kung meron ulit, sir, hindi pwedeng pagbawalan, uulitin?
Parehong ground ba o magkaiba?
Kung parehas.
Hindi, ang pinasubmit namin ang cap. Nandun naman kayo, di ba? Napanood nyo yung pag-develop ng motion. Hindi ba? Nagsimula sa motion to dismiss, napunta sa remand, napunta sa return without dismissing nor terminating. Hindi ba? Tapos sinabi, hiniling na mag-submit ng compliance na hindi sila lumabag dun sa one-year ban. Dahil sabi, di ba, sa floor, kung naalala ko ni Senator Win, kailangan natin pakinggan yung camera dyan, mag-submit sila ng ebidensya na hindi sila lumabag. So kailangan mapakinggan sila bago pagbotohan to. So, yun yung kinalabasan ng motion, hindi ba? Hiniling ang kamara na ipaliwanag yun. So kung ang tanong mo sa akin ay ano mangyayari, hindi ko alam. Depende kung merong kontento at hindi kontento dun sa compliance ng kamara.
So pwede pa rin talagang i-discuss yung motion to dismiss even if na-discuss nyo na siya.
Remand yung pinag-uusapan na. Again, remand yung pinag-uusapan, hindi pinag-uusapan yung motion to dismiss. Hindi pinagbotohan yung motion to dismiss. Ah. So yung premise mo, hindi pangalawang beses pag-uusapan yan kung sakasakali. Dahil pinagbotohan ay yung return or remand.
Sorry.
Sir, SP, this early, SP, meron kasing mga, kaya nagkakaroon din kasi, sir, ng mga apprehension or mga agam-agam na hindi yung actual na trial, yung nakikita natin na paglilitis kagaya sa korte is because, yeah.
Gigil na gigil lang sila. Sorry. Hindi ko trabaho pawiin 'yon. Nanggigigilan talaga <laughs> sila dahil yung proseso, ulitin ko. Gaya ng sinabi ko nung nagsimula tayo kanina, lahat ng sinabi ko naman noong Pebrero pa lang pag-file, nagawa lahat yon ng Senado, kaya lang kulang na talaga yung panahon.
And then, so may nagsasabi din kasi like the former Justice CARPIO, sinasabi na niya na kung hindi magkakaroon ng trial, that would be grave abuse of discretion kung sakaling i-dismiss ng impeachment court.
Hindi para sa akin na patulan si Justice CARPIO. Hindi ako sang-ayon sa sinasabi niya. If we're talking precedents, ha, nasan siya ba't hindi siya nagreklamo nung dinismiss ng Senado yung impeachment complaint laban kay Mercy Gutierrez nang hindi kinoconvene ng impeachment court? There is that precedent done by the Senate. Hindi ko sinasabing tama yun. Pero ginawa na yun ng Senado noon. Nasaan siya nung nagreklamo? Ba't hindi siya nagreklamo noon? Tulad ng kasing sigasig ng pagreklamo niya ngayon. Ano?
Retired na siya ngayon, baka sitting justice or judge pa siya at that time.
Hindi lang siya, pati yung iba siguro. O bakit tila hindi nila maalala yon papuntong yon? Dinismiss din ng impeachment court yung kaso nung nag-walk out yung prosecutors kay Erap at ayaw nang bumalik.
So kung halimbawa,
No, so nangyari yun noon. Nangyari yun noon. Pero nagkaroon ng paglilitis. Yung isa hindi nagkaroon ng paglilitis. Di ba? Nung panahon ni Chief Justice Corona, may motion to dismiss na final yung depensa nung panahon yun. So that's part of the process. All of these are part of the process. Yung agam-agam nilang biglang tungkol dyan, sa totoo lang, dapat sining napanood na nila yan eh. Di ba? Nakita na natin yan nangyari sa kasaysayan eh. At walang dahilan, para sa akin ha, na magbigay sila ng duda, maliban na lamang kung init na init sila, na magkaroon na agad ng trial sa lalong madaling panahon base sa kagustuhan nila.
so SP, ibig sabihin, may power, may poder talagang impeachment court na mag-decide sa dismissal. And kung sakaling ganun, hindi yon maituturing na grave abuse of discretion for having that, dahil meron kayo ng ganung power?
Hindi siya bilang retired justice ng Korte Suprema ang pwede magsabi nun. Ulitin ko ulit. Lahat ng ito, ang may kapangyarihan lamang magpasya kung may nilalabag na batas o wala ay Korte Suprema. Hindi ako, hindi kami, hindi mga dating mahistrado, kung hindi mga kasalukuyang mahistrado ng Korte Suprema. Labas doon ang kapangyarihan to try and decide binigay sa Senado.
Sir, sorry, clarification lang.
Yes.
Nasagot niyo na rin po ito dati. Pero if hindi po magsubmit nung second document na compliance yung 20th Congress House, what happens dito?
Then the court will decide accordingly. Hindi ko alam, ayokong pangunahan kasi iba na rin yung composition ng court.
Pero sir, di ba, you mentioned before na pwede pa rin kayo mag-decide to continue the trial even without that.
Remember, I also said the 19th cannot bind the 20th. The 20th Congress, the 20th Impeachment Court, the 20th Congress Impeachment Court, the 20th Congress House can reverse whatever decision was made by the previous Senate, by the previous impeachment court, by the previous Congress. Ha?
So pwedeng baguhin yung order ng impeachment court na papasok. Pwedeng i-modify yon, pwedeng i-abandon yon. Desisyon ng impeachment court yun.
Pwede rin pala, sir, na wala silang compliance doon sa number 2 doon sa order, pero may assign silang prosecutor. Prosecutors.
Lahat yon posible, Nympha. Ayokong pangunahan. Sa tigas ng ulo nila, ayaw nga tumanggap ng pleading, so hindi na ako magugulat kung gagawin mo nila yon. Biro mo, pagtanggap lang ng order, pagtanggap ng pleading, pagtanggap ng answer, pagtanggap ng appearance, pati yon papahirapan. So hindi na ako magugulat, sa totoo lang. Pero magkikita-kita kami sa tamang panahon, kaugnay sa mga ganyang ginagawa nila sa panahong ito.
Sir, other issue? Sir, other issue?
Hindi, bilang impeachment court at bilang litigant. Bilang party litigant. Hindi naman, pero hindi ko maintindihan sila yung gigil na gigil na gawin to. Tapos, pagdating sa pagtanggap ng mga kopya para magpatuloy na, eh, bakit pinapahirapan yung mga process servers?
Sir, other issue? Nag-meeting kayo kahapon ni na Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada and incoming Senator Marcoleta about Senate leadership po bang pinag-usapan?
Hindi kami nag-meeting, kumain kami, magkaiba yon.
Pero ano na pag-usapan during your breakfast?
Wala, kung ano-ano lang. Magkakasama kasi kami dati eh. I was with Senator-elect Marcoleta in the 13th Congress. Nung congressman pa ako, magkasama kami nun.
So
So si Senator Jinggoy nag-ayos nung pagkikita at pag-uusap dahil matagal nagkasama din sila ng kampanyahan ng 2022. So naimbitahan lamang.
wala pang ongoing efforts para ho ma-retain kayo as Senate President sa 20th?
Walang ongoing efforts para ma-retain as Senate President. Anong ibig sabihin ng ongoing? Kaibigan ko naman kasi lahat, Sally. Hindi naman porket magkikita kami, yan lang pag-uusapan namin. Natural at normal na magkita, magsama-sama siguro kami dahil magkakatrabaho at magkakaibigan kami noon man o ngayon.
Pero may ilan pong mga senador na nagsasabi na parang may mga text messages na hinihingi na yung suporta para sa iyo o kaya kay former Senate President Tito Sotto. So, meron po bang ibang
Sabi Nino, at asan yung text kong ganon?
Sir, nagsalita dyan sina Senator Kiko Pangilinan. Sinabi nila meron na silang nakuha na ganun may nakikipag-usap para nga kunin yung suporta.
Sa party ko, wala pa akong minimessage na ganon.
Pero may mga supporter mo na kasamahan mo na sila yung nag-e-effort na makuha ng suporta.
Hindi para sa akin magsalita para sa kanila. Pero wala pa kaming pag-uusap. Actually, parang nakatulog lang ako, nakabawi, mga itong nagdaang linggo lang eh. Naka 11 hours ako ng isang araw.
Pero sir, are you still confident na during the time kayo pa rin yung Senate President?
Hindi to question ng may kumpiyansa o wala. Mangyayari kung ano mangyayari. Panibagong botohan ito. Hindi ito pagpapalit ng liderato base sa kawalan ng kumpiyansa. Ito'y panibagong botohan talaga para sa 20th Congress kung sino mamumuno ng Senado.
Pero
Magiging crucial.
But do you have still numbers?
SP, patuloy po yung pakikipag-usap niyo sa mga senators. Kasi sabi ni Senator Erwin, tinawagan niyo rin daw po siya.
Matagal na yun bago pa, nung nanalo siya. Siyempre, kinongratulate ko siya nung nanalo siya. But that was the last time I talked to him, I think, during the recess.
Tuloy ba yung panliligaw, SP?
Hindi ko matatawag na panliligaw eh. Pakikitungo. Normal na pakikitungo. Dahil ngayon, dahil ang term ko ay hindi naman nagtapos ng June 30, so yung mga pangailangan nila dito sa Senado mismo, sila yung mga bagong halal, sila Senators Sotto, Lacson, Marcoleta, Villar, Camille, Erwin, kaugnay sa mga briefings at sa mga opisina, tinutulungan namin silang maasikaso yun.
Sir, magiging crucial ba o malaking factor sa Senate leadership yung distribution ng committee chairmanship?
Palagi naman, pero sobra naman yung committee dun sa tao. I think we have 41 committees and we only have 24 senators.
Marami na ho nagpapaabot sa inyo ng mga incumbent at newly elected senators na mga gusto nilang committee chairmanship.
Wala. Hindi marami.
Meron na.
Kasi marami din naman incumbent eh.
Pero dun sa mga incoming, sir.
Wala pa. Hindi pa namin napag-uusapan ng definite.
Pero sir, may numbers na kung ano pa rin sigurado.
Ano?
Do you have still numbers?
Ma. <laughs> Ano mang numero meron ngayon? Sino man. Sa totoo lang, nagbabago at nagbabago yan, lalo na kung ganito pa katagal, mahigit isang buwan pa.
But you want to still be the Senate President for the 20th?
I will not shirk from that responsibility, let's put it that way. Hindi ko tatalikuran yung responsibilidad at pagkakataon na yon.